Hello, hello mga katigs. Update sa aking mga ebon. Titignan natin yung mga anak nila kasi nanganak na eh. Nanganak na. Kaya susian natin kasi may susi ito. Kasi labas ng bahay ito. Nasa labas, ayan oh. Pagitan namin dalawa oh. Ayan, bakod namin, bakod nila. Andi dito. Kaya may ano siya, may bakod siya. Ito, papasok tayo sa loob. Ngayon, isasarado natin kasi ano eh, baka makalabas eh. Ito yung mga ano, mga binili ko na ano. Ayan. Ito yung maganda na ano, maliliit ng ano. Ewan ko. Kasi ito yung ano eh, ito yung una eh, yung pinangitlogan eh. Ito yung mga binili kong tatlo yan. Yung mga tatlo kong binili. Ito yung kainan naman nila. Yan, ibinababa ko yan nung pag ano, pag nagre-refill ako. Kaya titignan natin ngayon, dito sila ngayon. Ito. Itong malaki na ito. Ito, ito, ito. Nanganak sila. Okay. Kaya ilalagay natin dito sa inuman nila ito. Bubuksan natin. O, andiyan sila. Ayan. Apat. <laughs> Mahiyain. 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 Puro yelo. Kasi yung mag-asawa, pares na yelo eh. Mainit sila. <laughs> Mainit sila. <laughs> Mahiyain, nandiyan nakasubsob. Ayan. Malapit ng ano, malapit ng lumipad siguro. Kasi kung minsan nakikita ko dito, nakadungaw sila rito eh. Kaya ngayon, ibalik na natin kasi yung mga nanay ay palipad-lipad, ayun sila. Ayan. Ayan. Ito, puro ano ito, puro screen yan. Kahit sa ilalim tong wood na ito, screen yan. Tatanggalin ko ito kasi ito, dati ito pang ano ito eh. Pang malaking ibon yung ano eh, yung pigeon eh. Kaya lang ayaw ko madumi sila. Ngayon, ibabalik natin to sa yung ano nila. Ibalik natin. O, mabigat na sila. Okidoki mga katigang. Andali, kasi mabigat na sila. Ayan. Ayun, naibalik na. Ayan na sila. Okidoki. Kaya lalabas na tayo. Paakyat ito eh. Ayan, pabundok, bundok ito eh. Ayan. Ngayon, magpapakain ako bukas kasi wala na yung ano, ma-empty na. Kaya lalagyan ko. Matagal yun eh. Yung kainan nila yan, ibababa ko yan eh. Matagal yan, yung pagpuno yan. Isususi na natin. Ayan. Okidoki mga katigang. Bye-bye!